Sir, regarding the letter of Executive Secretary Lucas Bersamin, What can you say dun sa mga binigay niyang reason bakit hindi pinayagan yung mga cabinet members na umattend ulit sa second hearing regarding the arrest of former President Duterte?
<laughs> SP, patawa-tawa pa. President. Tingnan natin yung kanyang komento. Agree ba kayo? Kasi, pag sa Quadcom,
Nung nakaraan tayo magnagkita, hinihingi niyo ang kopya ng sulat.
Congress hearing, Congress hearing.
Dinala ko na yung tatlong sulat na hawak ko.
Contempt na yan sila. Pero dito bakit wala?
Yung unang sulat, bago yung hearing na una ni Senator Imee, yung pangalawang sulat na address sa akin at kay Senator Imee, at yung pangatlong sulat na address lamang sa akin.
Bakit hindi? Parang may, ano, parang may mali. Diba? Kayo, mag-comment kayo.
Klaro dun sa unang sulat at dun sa naka-address sa akin ang pag-invoke nila ng executive privilege. Sa unang sulat, sinabi nila na i-invoke nila yan sa mga katanungan na maaaring ipukol na may kinalaman sa executive o saklaw ng executive privilege.
Papasama tayo sa una nito. Kay SP. Parang may anong pangyayari dito?
Yung pangatlong sulat na sa akin lamang address nung nakaraang Lunes, in-invoke nila yung executive privilege na kaugnay ng pag-attend ng hearing. Ito, yung sulat na yon, bagaman ng panahon yon, napirmahan ko na yung subpoena dun sa dalawang nire-request ni Senator Imee.
Uy, napirmahan na pala. Mabuti naman, SP.
So, imbis na sa OSAA namin pinadala o pinadala ng Secretary General, pinadala yung aking subpoena sa legal ng Senado para pag-aralan yung epekto ng pag-invoke ng
Dahil dyan, SP, parang okay ako sa'yo.